Iwain daw ito.
Ay, meron na.
Meron na po. Meron din. Festival.
Yeah, meron na.
Na po.
Ha?
Naka po.
Ayan, ma-picture tayo ma.
Ano daw?
Di, di na Yeah.
Isa pa.
Ayan.
Ah, one. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Make a wish.
Wow, happy birthday!
twenty-one years old.
Sir, pwede po, sir, pwede po makahingi ng maliit na
Ikaw din natin. Sana may ano, perang bibigay si Kuya sa Pasko.
Wala na, nagtatrabaho ka na.
Three K yun. Uy, ikaw message mo lang.
Ay, paano natin?
Hindi ka pa nag-message.
Pa-take out natin to. Message ako, sorry ka. <laughs> So, pa-take out natin.
Oo. Ang birthday message mo.
Yun lang. Um, yeah, keep pushing forward para ma-achieve mo yung mga goals mo. Yung less pagtatry.
Lang na maging responsable ka. Mag-ingat, ikaw Bal ha. Hayaan mo muna na matupad ang pangarap kasi kung kayo talaga para sa inyong dalawa din yung pagdating ng oras. Hayaan mo na matupad Ang pangarap niya na makapagtapos ng doktor.
Tapos na.
Tapos yun lang na ano, na bawasan mo pagkataray mo.
Siyempre si Bebe Love, birthday, short birthday message.
Ah, <laughs> ah, sa ma-achieve mo yung goals mo and maging doctor ka.
Bulong mo na lang lang.
Thank you.
Siyempre.
Wow.
Ano muna, by ranking, yung...
Malaki?
Hindi. Akin muna, yung akin muna, yung may magkapatong.
Ito naka... Ano?
Yung may magkapatong.
Magkapatong. Ito ba?
Eh, harap ko dito, sa, sa video.
Hindi, yung mahaba.
Harap mo dito, Ria.
Yan.
Yung nga dapat yung pati yung ano.
Iharap mo daw yung box.
Ilagay mo na lang.
Para naman ano, di ba?
Pa-justify yung ano yung...
Ay, sorry lang.
Lalo na may expose yung box.
Oo.
<laughs> Mahal yung box. <laughs> Ayan.
Kita daw yung loob.
Yan.
Yan. Wow!
Sorry, sorry.
Taas mo.
<laughs> Hiwain mo na.
Alam na na.
Oo, hiwain mo.
Perfume.
Tapos,
Oh, thank you, Ate Jel.
Amoy mo.
Wait lang, kamera.
Hindi na. Sa bahay na. <laughs> Ayaw magpagamit.
Okay. Ay, yung bango. Pang everyday.
Ano, ano yung ano yan?
Sa ano yung tina-Thailand?
Yung nag, nag-Thailand.
Ah, nag-Thailand.
Namin.
Ano, boyfriends approved?
Ah!
Oh! Anong pangalan niya? Merong ano yan, title?
Saan?
Yung pangalan ng ano yan, ng pabango mismo.
When a woman falls in love.
Ah! When women fall in love. Ah! <laughs> Totoo nga yan yung tawag mo sa perfume na yan. <laughs>
Pabango din to, Ate Jel.
Ano yan? Lipstick. Ikaw, dito ka, dito.
Kay Gabi. Wow, good. Thank you, Ate Jel. Ah, ito yung mga gusto ko kulay.
Galing Thailand din yan. Dito na.
Hindi, dito, dito lang po yan.
Ganda. Thank you, Ate Jel.
Ito naman yung gift ni... Ah, yung ano, kasayo mo na yung kay tita.
Sa akin mo na.
Ah, yung kay...
Malaki?
Yan, yung malaki. Ah. <laughs>
Ano to? Damit?
Ano, kasi daw ano, at, ano yung reason niya?
Oh, Ben.
Ano reason?
<laughs> Anong reason mo lang pag bakit yan?
Lamigin si Ria.
Ano daw?
Ate Regine jacket. Jacket ba to?
Hindi, kaya gusto mo ng old money na outfit.
Wow, Zara!
Wow! Old money outfit. <laughs>
May style ka pala yan.
Wow!
<laughs>
Pangmayaman, old money.
Pero naiwan yung price.
<laughs>
Thank you, ya. Ganda. Siguro sana isama niyo muna ako sa Korea para magamit siya.
Si Jel din ang ano niyang katulong mo.
Kasi Ate Jel na pumili. Thank you, Ate Jel. You know the best.
Gift niya yan. Pinapili ko siya eh.
Galing kay Kuya Ben.
Siyempre yung kay tita.
Sa'yo, ma. Ano naman to, ah?
Eh!
Ah. <laughs> Sa amin ni Nels.
Feeling ko, ano to, malas na naman. Last. Ah, relo!
Ah.
Makikita ko to sa, sa I G.
Patingin.
Wow! Aesthetic, siyempre.
Ah. <laughs>
Adjust na din yan.
Gagamitin ako bukas.
<laughs>
Papaano mo pa yan?
Hindi, pa-adjust. Naka-adjust na.
Ah, may just, hindi yung sana?
Oo, na-adjust na.
Kamay? Ah, okay. Tapos, susuot mo pa yung jacket.
Wow! <laughs>
Tumaba.
Ha?
Tumaba.
Tumaba?
Sabi sa'yo, huwag ka kumain ng cake eh.
O sige.
I-adjust mo na lang. I-adjust mo na.
<laughs> Diba may allowance, di ba?
Patingin.
Wow, ang ganda! Hindi kita makikita.
Thank you.
Wow.
Uh, the last but not the least.
Yes! Dapat ka naman konti, baby love.
Yeah.
Wow!
Naka ano pa, dirt.
Talagang may gagamitin ng ano, outfit.
Oh, pink!
Wow! For tomorrow?
Ang cute!
Ay, ang cute!
May dirt bag pa.
Meron pang ano, anik-anik.
Yay! Ang cute!
Ay, nice!
Alam mo, meron pa sa loob.
Perfect!
Meron pa sa loob?
Ay, meron pa sa loob!
Hindi na, parang ano lang. <laughs>
Ah, may pink wallet. Wow, cute.
Wow!
Thank you, love.
Ay!
Ito to ni Ate Shena. Ate Shena at Kuya Jason, tingnan mo.
Ang bag. Bag. Wow, ang laki. Wow. Pang big girl na to eh. Thank you, Ate Sheena, Kuya.
Hmm, ayan.